Hoy, ang...
Paano ako? Bigay ko na.
Excuse me, pwede bang hinaan?
Eh, yun nga yung point. Para hindi mo...
Napakalakas. Pakahinaan. Okay, let's start. How to...
Oh, why you cry? Naawa siya sa akin. Sabi, ba't ginagano ng mami ko?
Oh!
Bakit walang mata yung mami ko?
Okay, we will prepare. Ang hirap. Tanggalin mo na to. Nahirapan ako.
Be calm, be calm.
Okay, we will prepare a tuna sandwich. Open first. Oh, you open first the ano tuna. And then you have to drain it.
Paano?
Drain the ano.
Wow.
Open to mommy's eye.
Oh.
Peekaboo!
Peekaboo. Wait, wait. No, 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 no. No, no, no. Wait, wait, wait. Ah, here, here. Ay! Tumatapon! Uy!
Katri, guide mo na lang ako. Ah, nasira.
The other one, the other one.
Pwede ba ako magsalita? Mm-mm. Ikaw hindi ka pwede magsalita. Ikaw, ano ka? What is your role here? What?
Ay! Get!
Katri, ikaw mag-instruct. Di ko alam. Okay.
Oh, mali.
Okay.
Idiin mo kasi. Ano ba? Walang kadiin. Para ka nalalambot.
Lakas ng boses mo.
Diin mo!
Ako ba gagawa?
Diin mo kasi! Huwag mong itaas. Idikit mo mabuti sa can. Yan. Idiin mo. Idiin mo. Hindi mo mali.
Mami, hindi tayo nagma-master chef dito. Ano lang to?
Ha?
Normal cook. Ano lang.
Ano?
Dito master chef.
Ito, ay ganun mo. And then, the onion.
Mami, ang ingay.
Okay, pour it. Half. Not all. Not all. Only half.
I like a lot.
Only half. Oh, okay. Tanggalin ang cover.
Ba't ang liit ng mayonnaise?
Pwede ba tanggalin nyo na music? Yun. Simutin mo. No. And then put some salt. No, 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 no. No, no. Okay. Okay. Kindly. Haluin mo.
But kindly.
And then, okay. Tin, kapalan mo naman, napakakonti. Okay, natapos na natin ang tuna sandwich. Okay?
Uy, ang ganda nung ginawa natin.
Music nyo.
Hindi, sobra, sobra daming nilagay ng mami na ano.
Ganda.
Mayonnaise.
But nice, nice.
Mayonnaise. Okay kami. Masarap, mi.
Pero ang sarap daw. Paul, magdo-dough kami.
Siyempre, sandwich with chips. Yun pala gusto.
For the dipping.
Ah, ginawa mong dip. Okay, magtinik natin.